Dave Apolinario bumagsak sa laban pero agarang nakabawi at pinatihaya ang kalaban.
Down. Wala, tumbansa.
Isang madali ang boxing update ngayong araw, mga idol. Lumaban nga pala si Dave Apolinario ngayong araw sa Japan. At linabanan ang Thai prospect na si Tanis Ongjunta sa isang 8 round na bakbakan. Sa umpisa pa lang ng laban ay nagpamalas na agad itong si Apolinario ng mga magagandang counter at naging solido ang mga wantong patama nito. At may pagkakataong pangang parang matapos na ang naturang laban dahil may pagkakataong narugi ang Thai nang matamaan ito ng malinis. Round 2 ay tumatama ang mga left straight ni Apolinario na nasundan sa isang magandang uppercut. Pero pagdating dito sa round 3 ay biglaang nasingitan itong si Apolinario, pero biglaang ding nakarecover at agarang bumawi sa laban. At sa rounding ito ay nagkaroon ang Thai ng isang malaking cut sa bunbunan dahil sa isang aksidenteng untugan sa katapusan ng round na ito. Sa round 4 ay bumagsak ang Thai sa unang pagkakataon. Pero hindi na nagpatumpik-tumpik pa itong si Apolinario at tinapos kaagad ang laban.
At pinanalo ni Dave Apolinario ang labang ito sa isang impresibong knockout sa round 4.